Baka naman ho kayo ngayon ay napapaibig sa laman loob ng baka na bopis. Ay panoodin nyo ho are. I-share ko naman sa inyo ngayon kung paano namin niluto aring baga, puso, bato at balat ng baka. Dahil dito ho sa Batangas, pangkaraniwan na hong luto ang goto sa mga laman loob at balat ng baka ay ari naman ho. Bopis naman ang naisipan naming iluto dinay. Ay garne uli ang aming ginawa. Sa atin uling mahiwagang tulyase, naglagay na tayo ng mantika, tapos pagkagayo mainit na, ilalagay na natin ang isang cup na aswete. Paiinitin lang natin yan, hahalu-haluin, at pagkagay ay nag-o-orange-orange na ang kulay, ay di tatanggalin na natin ang mga buto. Hindi natin pwedeng isama yan at baka maglasang papaitan ang lulutuin natin bupes. Ay katakot-takot na kutya at pula ang aabutin mo sa ating mga parokyano. Nang matanggal na natin lahat ang buto ng aswete, ay di uumpisahan na natin igisa ang luya. Mga tatlong tipak na luya na hiniwa-hiwa namin sa garneng kaliliit ay ayos na. Nasa sa inyo naman ho kung kayo maglalagay ng luya. Palibasa nga ho medyo may anggang ang ating lulutuin, ay di naglagay na ho kami na re. Sa puntong yan, di maglalagay na tayo ng bawang. Tapos pagkalagay ng bawang, ay di alam na, hahaluin na ulit. Igigisa lang natin na rin ang ayos. Tapos isusunod na rin natin na rin sibuyas na are. Hahaluin na uli natin para magsama-sama na yung mga yan. Siguro yung mga isang minuto nating halo-halo at mekos-mekos dito sa ating mga aromatics eh. Ilalagay na natin mamaya ang ating mga laman loob at balat ng baka. Ay di ayan na nga, inilagay na ang laman loob ng baka at saka mga balat. Siguro yung mga 3 hanggang 4 na oras ho namin pinalambot ari mga aray. Tapos hiniwa-hiwa ho namin sa garning kaliliit. Basta ho ari niluto namin bupis na rin 5 kilong mahigit. 5 kilong laman loob ng baka, tapos ay nahilingan tayo ng balat. Ay di isinama na ho natin dito sa ating lulutuin bupes. Sa pagkakadami ng bupis na aray, ay wari kay loriet na loriet na naman at sawan-sawa na naman ang mga ngain din ay. Nang mailagay na natin ang laman loob at balat ng baka, ay di hahaluin na natin, igigisa na ng ayos, tapos lalagyan na natin ngayon ang ating mga pampalasa. Aring tuyong are at saka aring oyster sauce na are. Ilalagay mo lang yan ng paikot-ikot, pagayang-gayan. Tapos, di alam na uli, hahaluin na uli natin ng ayos. Sa pagluluto naman ho ng bupis is ari naman ho sadya napakadali lang eh. Ang nagpapatagal lang ho sadya din eh ang paghahalbos ng laman loob at saka balat ng baka. Tapos ang paggagayat at paghiwa-hiwa pa ng mga aray. Di kay sadyang napakakonsumo sa oras. Di na pala ho sa amin nilutong bupis na aray, eh naglagay ho kami ng tomato sauce. Tapos nilagyan din ho namin ng konting tomato paste. Naglagay din pala tayo ng ketchup din eh para mapula-pula at parang mas lalong magandang tingnan ang lulutuin nating bupes. Pagkalagay ng ating tomato sauce, tomato paste at saka ketchup, ay di hahaluin na natin ng ayos, yung sagad na sagad hanggang ilalim. Maglalagay na rin tayo ng ating paminta, tapos 2 kutsaritang Magic Sarap. Sa mga hindi ho gumagamit ng Magic Sarap, ay bahala na ho kayo. Sa amin sadya ho'y pagka nagluluto ay nakakaugalian na, naglalagay ho ng Magic Sarap o di kaya naman ho ay bitchain. Gawa isa din nga ho aray sa mga sangkap na nagpapalinamnam lagay sa ating mga niluluto. Nang mailagay na natin lahat ng ating mga pampalasa, ay di ilalagay na natin ngayon ang ating hiniwa-hiwang bell pepper. Di ni pala sa pagkakalagay ng bell pepper na aray Katakam-takam na. Ay paano pa kaya kung todo kompleto rekado na? Ay siguradong tagpas ang nakatagong bahaw na naman dinay. Nang mailagay natin ang bell pepper at nahalo ng ayos, ay di ilalagay na natin ngayon ang ating carrots at saka rin labanos na aray. Pinagsabay na. Bali, gumamit pala ho kami din ng 5 pirasong carrots at 4 na pirasong labanos na may mga katamtamang laki. Ay tingnan nyo naman uli nung nahiwa. Di nga isang planggana na uli, gulay na gulay pa lamang. Pagkalagay ng ating carrots tsaka labanos, ay di papasadahan pa natin ang halo. Palibhasa ay medyo madami-dami din nga ang ating nalutong aring bopis na aray, ay di dalawa na ang naghalo, pinagtuangan na. Sa puntong yan, maglalagay na tayo ng konting tubig. Tapos maglalagay na rin tayo ng konting suka. Hindi muna natin hahaluin pagkalagay ng suka. Ang gagawin natin ngayon ay tatakloban muna natin ng ilang minuto. Nang makailang minuto, ay di bubuklatin na natin ngayon at baka naman masunog na. Yan. Ngayon natin hahaluin ng ayos. Wari ko sa kulay at itsura pa lamang ng bopis na aray ay katakam-takam na. Aray sigurado at pinipiho ko sa inyo na marami na namang lalaguting kaning lamig din sa amin. Ay sino ba namang hindi mapaparami ng kain pagka aring bopis na aray ang nakahain sa iyo? Tapos lalagay mo pa ng sili green na aray. Aywan ko naman kung sadyang hindi maglaway ang makakakita na aray. Aray sadya ang pinakagusto ko din ay sa aming pamilya. Hinding hindi papanisin ang iyong mga niluluto. Mapadami o mapaunti man ang ating niluluto, basta sama-sama ay digay masaya. Ay siya, hanggang sa muli.